Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago ang lahat, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Ngayon, gusto ko lang pong pag-usapan, paano kaya kung mag-tandem po si V P Leni o dating V P Leni Robredo at si Mayor Vico? May pag-asa po kaya sila manalo? At magandang tandem po kaya, good governance, diba? Maayos na pamamalakad. Alam naman po natin na may track record po si V P Leni sa pagiging good governance, especially si Mayor Vico. So silang dalawa po ay meron pong magandang background, no, sa pagiging anti-corruption. So meron po sila niyan at pareho din po silang hindi sang-ayon sa political dynasty. So meron pong pagkakapareha itong dalawa. Kaya nga po pumasok sa idea ko kung maganda po kaya kung mag-tandem silang dalawa sa susunod na halalan. Ito po ay magaganap lamang sa twenty thirty-four kasi sa twenty twenty-eight ay hindi pa eligible si Mayor Vico. Kasi dapat kapag tatakbo ka bilang V P o kaya sa pinakamataas na posisyon, uh, president, dapat po ikaw, you must be forty years old sa araw po mismo ng eleksyon. So si Mayor Vico po ay nasa thirty-eight o thirty-nine pa lamang yan. So hindi pa po siya pwede. Pero sa pagkasenador pwede kasi ang required age naman po doon ay thirty-five. So pwede pwede po si Mayor Vico. Ewan ko po ah, kasi kahit gaano po kaganda yung track record at kalinis yung pamumuno ni Mayor Vico sa Pasig, medyo alanganin pa rin po kung mananalo po siya sa pagkasenador. Kung sa buong Pilipinas lang po, medyo kakaunti pa yung nakakakilala kay Mayor Vico. Hindi pa siya ganun kasikat sa buong Pilipinas, especially po sa Visayas, Mindanao at sa part at sa parting norte po. Lalong-lalo na kapag wala pong malaking politiko ang sumuporta kay Mayor Vico. Kahit gaano pa kaganda ang track record niya, malabo po siyang manalo kapag, kapag siya po ay hindi sinuportahan ng majority po ng mga Pilipino. Lalo na kung wala po siyang backer na pinakamalaking politiko, kumbaga yung pinakasikat. Pero ngayon, eto mga kapare, gusto ko pong pag-usapan to. Paano kaya pag sumapit na ang twenty thirty-four ay magtandem po ang dalawa sa pinakamataas na posisyon? V P Leni po ang Pangulo at si Mayor Vico naman ang ikalawang Pangulo. So magiging magandang tandem po yun kung sakali. Panoorin po natin yung isang interview, uh, sa pagitan po ni V P Leni at ni Mayor Vico. Ito siguro mga twenty nineteen pa yata to, kung di ako nagkakamali. twenty nineteen pa at si Mayor Vico ay nasa unang termino pa lamang niya bilang mayor nga ng Pasig. So ito po, panoorin po natin, medyo mahaba po ito. Nung mapanood ko ito ay biglang pumasok sa idea ko na paano kaya pag silang dalawa po ang tumakbo sa pinakamataas na posisyon at tandem po silang dalawa.
Di ba? Siya yung nagpakita na walang imposible sa kayong tao pag binigyan mo ng choice. Parating, basta mapakita lang sa kanya yung kalinisan ng hangarin. Ah, pipiliin niya pa din yung kabutihan. Kaya magandang umaga sa iyo, Mayor Vico.
Magandang umaga po.
Um, at ito, Mayor Vico, mas may programa kasi yung aming opisina na Istorya ng Pag-asa. Kaya itong segment na to, ikaw yung aming fini-feature sa Istorya ng Pag-asa. Pero siguro mas yung, yung interest ng ating mga taga-subaybay. Um, Kailan mo ba unang naisip na papasok ka sa politika?
Um, well, ever since bata po ako, Ma'am Leni, I, I, I really wanted to work in government. Pero hindi naman po ibig sabihin kailangan tumakbo. Uh, iniisip ko maging career servant ako.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, pero yung para tumakbo, uh, very late na po, mga twenty fifteen.
Oh, ma- late na nga.
Yes. Before, before filing, pinag-iisipan ko po. At that time, I was doing civil society work.
Mm-mm. Pero ito, um, ano, ano sa tingin mo yung mga factors kung bakit um, parang ito yung landas na tinahak mo?
Opo.
Sino yung inspirasyon mo? Ano yung nakita mo? Bakit naisip mo na gusto mo magtrabaho sa gobyerno?
Um, ang naging unang, unang, uh, inspiration ko, or naging, naging unang influence ko po is my brother, Kuya L A.
Mm-mm.
Uh, although actually hindi po siya napasok sa gobyerno.
Mm-mm.
Pero lagi kong, lagi, lagi, he's eleven years older. So lagi niya akong tinuturuan nun kung ano yung mga natutunan niya sa school, development studies major siya.
Okay.
Uh, pag uwi niya sa bahay, tinuturuan niya yung mga lessons. Uh, ten, eleven years old ako, pinilit niya akong basahin yung Constitution. <laughs> So, so yung very, at a very early age, uh, na-expose ako sa mga topics ng governance.
Oo.
So hanggang lumaki ako, college, nag-take ako political science.
Par- parang alam mo na yun na talaga yung direction mo.
Basta alam ko, gobyerno talaga.
Oo.
Uh, hindi ko rin po masabi talaga kung bakit.
Mm-mm.
Baka uh, I'd like to think na Diyos naglagay sa puso ko ng, ng yung passion for this. Ano. Uh, pero hindi ko po talaga alam exactly bakit. Basta alam ko po na yung, yung calling ko, gobyerno.
Kasi kasi ito, um, yung, yung parang sa'yo kasi, kilalang last name, kilala yung magulang.
Opo.
Pero pag tiningnan yung path mo, hindi yun yung ginamit mo para makapasok.
Opo.
Parang yun yung flavor, pero pinaghandaan mo talaga, di ba?
Opo. But
Ah, after, after ng political science, nag-masters ka.
public management naman po.
Oo, nag- nag-masters ka in public management. So, ang gusto sabihin, pi- nag-aaral ka talaga, naghahanda ka.
Hmm.
At tingin ko yun yung nagbibigay ng inspirasyon sa lahat eh, na hindi, hindi, hin- parang hindi mo, parang binibigyan mo ng importansya.
Oh. Although, ay, eh, Ma'am Leni, uh, Ka Eli, ay, ay, hindi ko naman po maitanggi o ma-deny na talagang advantage po, lalo na sa sistema ng politika sa atin, na hindi masyadong ideo-, ideology-based or issue-based, ay, uh, maging, naging malaking advantage po talaga sa akin, lalo na entering politics.
Mm-mm. Oo. Mm-mm.
Pero hindi naman po maganda na, di ba, nanalo ka dahil sikat yung pangalan, kailangan maghanda po.
Oo.
And even itong campaign for mayor, uh, we really refused, yung, my team and I, we really refused
Mm-mm.
To make it a showbiz campaign.
Mm-mm.
Dapat mag-focus tayo sa issues. Dapat mag-focus tayo sa mga issues lang. And kung may celebrity factor man, bonus na lang yun. But the core has to be issue-based.
Oo, bonus na lang. And, and I think naging very successful ka doon. Naging successful ka na um, totoo na yung dad mo minsan sumasama, diba?
Opo, actually madalas po siyang sumasama.
Ah, madalas, ang sipag niya naman.
No. <laughs>
<laughs> Pero, y- parang sa'yo, sa'yo kasi klaro na seryoso ka sa trabaho.
Mm.
Siguro nakatulong yung pag-counselor mo. Kasi naalala ko ka, Eli, um, early days, ba- parang bago member ako ng Congress, um, yung Ateneo School of Government, kinikwento na sa amin na mag-watch out kami sa'yo.
Uh-huh.
Mag-watch out kami sa'yo kasi eto, very promising, ah, seryoso, nag-aaral.
Oo.
So, yun, parang na-establish mo ng ganon.
Mm.
Ah, natingin ko malaking inspirasyon siya sa mga ibang mga kagaya mo na bata pa, pero gustong pumasok sa politika, na hindi ito minamana lang, hindi ito ipapasa lang sa'yo, pero kung gusto mo, kailangan paghandaan.
Opo. Opo. Yes.
Opo. Pero dito, how old are you na ba? twenty?
twenty-nine, turning
Oh, twenty.
twenty-nine.
thirty
Sinabi ko sa...
thirty.
this month, this month, June seventeenth po.
Ah, ah, June ka
Yes. <laughs>
<laughs> Oy, apo.
pala. Sinabi ko sa kanya ka, Eli, na pareho silang edad nung asawa ko.
Mm, apo.
Nung, oo, magta mag
Nung mag, uh, tumakbo po nung naging mayor.
thirty din. Oh, magta thirty din yung
Opo.
Ah.
asawa ko.
Opo.
At uh, dito ho ang binabanggit kasi, alam nyo, yung Pasig talagang hindi simpleng syudad po ito, no?
Oo.
Opo.
Marami kayong uh, problema nakakaharapin at uh, sasabihin ako, baguhan niya, pag walang napatunayan yan, baka next uh, elections, mawala na.
Mm.
Mm-mm.
So, ano, ano ang ginawa mong paghahanda? Kasi yung ibang tumakbong senador, <laughs> hindi sila naghanda eh. Pero nanalo.
<laughs>
Pero ikaw sabi mo, naghanda ka talaga. So, swerte naman yung mga taga-Pasig na kahit na bagito ka sa pagiging mayor, ay <coughs> talagang pinaghandaan mo.
Opo. Pero Kylie, ah, bago ko sagutin yun, tama po yun.
Yeah.
Ha? Ah, kung three years walang napatunayan, eh, dapat talaga tanggalin ako at hindi na ako iboto sa twenty twenty-two.
Ayun. <laughs> Apo. Mm.
Tama po yun. Ah, pero with that said, ah, ako naman, ah, again, dapat naghahanda.
Mm.
So, other than the master's degree, siyempre iba yung ah, educational attainment.
Yes.
But, um,
Iba yung realidad ng politika at uh, problema
Mm.
yes, yes.
sa
Hindi, sa tingin ko ka,
Opo.
syudad.
Eli, um, iba, iba yung mayor, iba yung senador.
Opo. Mm-hmm.
Mm,
Pa- parang, parang pag mayor ka, hindi lang kasikatan yung tinitingnan ng tao eh. Pero alam kasi, oo.
mas direct po sa tao eh.
Saka alam ng tao na yung tingin nila sa mayor, taga-salba, di ba?
<laughs>
Taga-salba nila. Parang,
Pero ma'am, kung tatakbo ka kung senador, alam mo dapat gumawa ng batas, yung proseso.
oo naman.
<laughs>
<laughs> Hindi, pero ang gusto ko sabihin ka, Eli, kasi, kasi ano, mas, mas detached yung tao sa Senado.
Ah, yes, ma'am. Apo.
Um, iba yung, iba yung Na ginagamit sa
Mm, opo.
Mm.
pagpili. Pero yung mayor kasi, ano yun eh, um, parang pag pumipili ka ng mayor, una yung pagkatao kasi ang iisipin mo, malalapitan ko ba siya pag
Mm. Uh,
Mm, iba po yung ano.
nangangailangan ako? Ang pangalawa, alam mo na na ang binoboto mo yung kinabukasan ng lugar mo.
opo.
Kasi ilalagay mo sa kamay niya yung kinabukasan ng lugar.
Uh,
Kaya tingin ko, tingin ko sobrang grabeng feat na at your age, um, ang hinalaban mo, malakas na dynasty na.
uh.
Tinatanong ko siya kay Eli kanina, ilan ba yung kakampi mong uh, councilors na nanalo?
<laughs>
Iba yung, ilan ba yung kapartido mong uh, o kakampi mong mga barangay captains?
So, il- ilan po ba? Ilan yung na ka, ah, nanalo rin na kapartido?
Wala, wala, wala po akong ticket eh.
Wala.
Wala po akong ticket.
Hmm, wala.
Mm-mm.
No.
So, lahat ng konsehal ay ah, nasa ka- kabila. Pero, apo, nagkausap na ho ba kayo?
Pero ano naman, uh, confident naman po ako na basta maganda yung programa, eh, susuporta din po
Apo. Para sa bayan.
Mm-mm.
yan.
Apo. Nabasa ko po, ah, Mayor, na parang ang isa po sa iniidolo nyo na lokal na opisyal, ang yumaong ah, Mayor, Secretary Jesse Robredo. Ano po nakita nyo sa kanya?
Yes, uh, ang nakita ko po, although I never met him personally, uh, sa mga nababasa, sa mga nakakwento ng mga nakatrabaho niya dati, it's really uh, yung thrust niya to empower people.
Mm-mm.
So hindi lang yung mayor yung magaling.
Mm-hmm. Opo.
Hindi lang yung sinasabi na, oh, alam ko lahat ng sagot, ako yung savior niyo. Hindi po.
Mm-mm.
Uh, hindi ko alam lahat ng sagot, magtulungan tayo.
Totoo. Saka eto ka, Eli, um, hindi pa siya tumatakbo ng mayor, pumunta siya sa Naga.
Mm-hmm.
Mm.
Pumunta siya sa Naga at inaral niya yung ibang mga, oo nga, hindi mo pa alam.
Hindi ko pa po alam na tatakbo ako nun. <laughs>
Uh, interesado siya ka, Eli, dun sa mga programa namin on transparency saka people empowerment. Kaya doon nakita ko kung gaano ka desidido.
Mm.
Kung gaano ka desididong pagbutihin yung trabaho. Eh, at, at that time, counselor ka pa lang, di ba?
Opo.
Kasi nagpasa siya ka, Eli, ng, una, siya yung author ng F O I, F O I Ordinance sa, sa
Mm.
Sa Pasig.
Pasig. Eh, pa- parang isa kayo sa pinakaunang local government unit na nag, sa Metro Manila, oo, ng isang F O I ordinance.
<laughs> Sa Metro Manila, una po kami.
Hindi nga nap- napapasa, di ba? Hindi napapasa sa national.
Implementation na lang po ang problema namin.
Pero ngayon na mayor ka na, may implement mo
<laughs> Well, definite,
May implement na yan.
yon.
definitely it will be implemented.
Tapos siya din yung nagpasa nung parang, parang creation ng People's Council, yung People Empowerment Ordinance, siya din yung nagpasa sa Pasig. Gusto sabihin, desidido. At tama ka, Mayor, um, isa sa mga paniniwala ng asawa ko, parang para sa kanya, yung, yung Yung isa sa mga measure ng success ng local chief executive, kung yung mga taong nakapaligid sa kanya lalo ding humuhusay sa, sa trabaho niya.
Oo.
Parang, para yung, para, ang iba kasi hindi na umaalis sa pwesto, di ba?
Opo.
Kasi ang paniniwala nila, ako yung savior ng lugar. Pero yung paniniwala ng asawa ko ka Eli, at in-express na to ni Mayor Vico several times, kahit dun sa Karen Davila interview, di ba, na dapat hindi tumatagal ng sobrang tagal yung, yung government official, dapat naipapasa niya ito. Naipapasa niya yung trabaho at kapangyarihan.
Yes. At, at nakita ko po yun sa, nakita ko po yun sa Naga City, and w- when I went there, yung mga department heads, na yung impartation ni, ni Mayor Jesse that time, talagang until now na wala na po siya, it lives on, yes.
Mm-mm. Mm-mm. Saka kahit matagal na siyang, kahit matagal na siyang wala, uh, patu- hindi lang mayor patuloy, pero lalo pang humuhusay.
Correct.
So gusto sabihin, yung mahusay, hindi siya.
Opo.
Pero nag-create siya ng, nag-create siya ng atmosphere na uh, nabibigyan niya yung lahat ng pagkakataon, ipakita yung kahusayan.
<laughs> Um, right.
Pero pero ako ka, Eli, very hopeful ako kay Mayor Vico eh. Kasi yung mga pronouncements niya parang, parang, parang na ano mo, na ano to, isinaloob.
<laughs> Mm.
Isinaloob yung tunay na diwa ng people um, empowerment. Pero ito, Mayor, um, ito lang, marami kasi nagtatanong, bakit kaya siya naging ganyan? Ang gusto ko sabihin, sabi mo kanina, inspirasyon mo yung brother mo.
Mm.
Um, pero, pero yung, yung tingin mo ba yung upbringing sa'yo, uh, nakatulong kung bakit ganito ka ngayon?
I think kasama naman po yun, uh, yung growing up, kasama ni, pinalaki ako ng nanay ko.
Mm-mm.
Although syempre, credit to both parents, pero lumaki talaga ako sa nanay, yung, uh, yung values, yung, yung turuan ako sa takot at pagmamahal sa Diyos.
Mm-mm. Mm-mm.
And then, pero ang isang malaking uh, factor siguro sa formation ko as a young leader ay yung exposure ko sa civil society.
Mm-mm.
I wasn't there for a long time. Actually, one year lang or so. Pero uh, before I ran for councilor.
Ano to, after graduation?
So, kumbaga, uh, as a political science student, kasi no, mahilig ako magbasa, ganyan, pero yung na-expose talaga ako sa civil society, na-expose ako sa grassroots.
Okay. Mm-mm. Yung, yung, yung empathy, no?
Opo, yung mga monitoring programs na ginagawa namin dati.
<laughs> Oo.
Nung nakita ko po yun, naki- na-expose talaga ako. And then, may experience din ako working for government. So, nakita ko yung problema, nakita ko yung mga tao who are trying to solve the problem.
Mm-mm.
So, nakita ko from both perspectives. So, I think that really shaped me.
Pero, pero, pero ito, Mayor, papa, ah, bakit mo naisipan na mag-civil society after graduation?
Uh, Ang, ang totoo po niyan sa frustration ko sa gobyerno. Kasi bago po ako ng civil society, nagtrabaho ako sa gobyerno mga dalawang taon ho.
Ah, talaga?
Opo. Ah, hindi ko na di-discuss yung mga nakita ko doon. Ano? Pero hindi naman po sikreto.
Ah, anong, anong department?
Hindi naman po sikreto.
<laughs>
Uh, basta ho, eh, eh, hindi naman po sikreto. Marami talagang problema.
Apo.
And it's not even the fault necessarily of the leader at the time.
Mm-mm. Mm-mm. Paminsan yung sistema din.
No, hindi, hindi po isang tao may kasalanan eh. Eh, yung institutionalized
Mm-mm.
Yes.
problems na napakatagal na. Uh, kahit siguro gumanda naman po in the last twenty years. Pero uh, yun, na- na-frustrate po ako. Nag-resign po ako. Um, and then sabi ko, magte-take ako ng master's kasi nag-iisip pa ako anong gagawin.
Mm-mm.
And then, uh, ito, nagkaroon ng job opening in an organization called Government Watch. So, dun po napasok ako dun.
Mm-mm. Pero ang ganda ka, Eli, di ba? Ang, ang ganda na sabi nila yun yung ano eh, yun yung wala sa karamihan na leaders, yung empathy. Kasi pag meron ka nun, ramdam mo yung urgency, di ba?
Mm.
Yung urgency ng pangangailangan, ramdam mo yung hirap na pinagdadaanan. Pero ito, ting- tingin ko, Mayor, kaya din, kaya parang maraming tao ngayon yung pag nakikita ka, pag naririnig ka, parang yung, yung pag-asa na bubuhay sa puso. Kasi paminsan yung mga sinasabi mo, hindi usual yun na sinasabi ng, ng government official eh.
Mm.
Halimbawa, um, tungkol sa, nakita ko yung sinabi mo tungkol sa loyalty. Na parang sinasabi mo na hindi naman kailangan maging loyal sa akin.
Oh, yes. <laughs> Yes.
Kailangan lang nila maging loyal sa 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 bayan.
Sa bayan, sa serbisyo.
Pa- parang, di ba ka, Eli, parang yung mga politiko, bihira yan. <laughs> Bihira yan sabihin.
Hindi, pero mawalang galang sa ibang politiko, talagang mas gusto nila. Bata kita, ha? You, you, you
Oo.
Opo, opo.
know, di ba ganun ang, ganun ang ano, nagiging sistema.
Uh,
Mukhang sa kabila ka ata eh.
I think it's it's time to change
Yung
Oo.
that.
mga, yung mga ganun termino, yung iba, pero i-,
Mm.
Pero, pero ito, ito Mayor, curious lang ako.
i-, <laughs> iba talaga si Mayor. <laughs>
Ah, paano mo natawid yung kampanya na ang kalaban mo incumbent?
Mm.
Kasi nangyari na yun sa akin ka, Eli. Eh. Nangyari yun sa akin noong twenty thirteen. Alam ko kung gaano kahirap. Hindi ako pinapahiram ng mga barangay hall.
<laughs>
Ah, tas kulang na kulang yung pera ng pang-ikot. Siyempre, yung coffers ng, ng gobyerno nandun sa kalaban mo. Ik- ikaw, paano mo yun?
Machinery.
Paano mo natapo, ay, natawid yung ganong problema?
Well, mahirap po talaga. Pero ang ang, ang joke ko ngayon, or joke ko nung kampanya, pag sinasabihan ako ng mga tao, Nay, Vico, di mo ba alam, uh, pader yung babanggain mo? Sabi ko, ah, alam ko po, pero okay lang kasi may dala naman akong hagdan. <laughs> So it's really dealing with things alternatively, yung hindi expect.
Oo.
Kasi kung traditional ang labanan, wala talaga akong panalo.
Oo.
But we focused on the message and uh, sa totoo lang po, kaya naman po ako tumakbo dahil nakita ko na handa ang Pasigueño para sa pagbabago at may clamor.
Mm-mm.
Medyo tahimik lang po kasi medyo kinakabahan at walang tumatayo bilang, bilang mukha ng pagbabago na yon.
Mm-mm.
Pero nakita ko talagang hindi po dahil sa akin eh, na talagang nagsawa na sa lumang sistema.
Hmm.
Pero, pero ito, curious din ako na paano mo naparating yung mensahe?
Hmm.
Kasi 'di ba parang ang hirap, ang hirap ngayon kasi parang kakaunti na tao yung, yung parang willing na makinig talaga sa mensahe. Um, yung, yung, yung sinasabi mong feeling mo handa yung Pasigueño, paano mo yun nakita?
Sa pag-iikot po talaga. Uh, yung napag-usapan natin kanina, yung paghahanda. Nabanggit ko yung pag-aaral, yung formal studies, pero tingin ko mas ma, mas importante pa kaysa doon, yung exposure talaga sa baba, yung sa grassroots, sa laylayan.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano ba yung sentimento ng mga tao, yung iba't ibang sektor? Sa palengke namin, ano ba ang sentimento? Ano bang sentimento ng mga tricycle drivers, ng mga urban poor? Kailangan po talaga, walang substitute yung konsultasyon na direkta.
Pero, pero ito, um, di ba halimbawa, kausapin mo yung mga toda.
Hmm.
Wala bang, wala bang pressure sa kanila na wag, wag sila makita with you o oo.
Meron po. In, in fact, uh, ano, isang beses papunta kami sa meeting ng TODA, uh, with the, with the TODA. Uh, biglang tumawag po yung presidente. Sabi, Vico, cancel muna ng meeting. Sabi ko, bakit naman? Ang lapit na namin. <laughs> Sabi, eh, may City Hall official na punta sa bahay ko. Uh, pinagbantaan kami na kung ituloy yung meeting, ay yari kami sa mga prangkisa namin. So, we canceled the meeting.
Ah.
So, uh, especially nung early months, puro patago po yung mga meeting.
Oo.
Uh, iniisip nga ako, ba't puro patago? Wala namang ginagawang illegal. <laughs> Pero ganun po yung nangyari. And uh, I, I think yung nagkaroon ng groundswell then towards the end, especially.
Kasi, kasi kung naalala mo ka, Eli, nung nag-uumpisa pa lang si Mayor Vico, di ba? Parang ang dami, halos lahat na tao nagsasabi, <laughs> eto, ano sana, mahusay sana. Pero wala kasi itong pag-asang manalo. Parang ang hirap ng ganon, di ba? Kasi um, may tendency kasi yung electorate na parang bandwagon eh. Di ba?
Tama, tama, tama.
Yes, yes.
Oo. So, so Yung, yung sa akin, curious ako how you did the campaign.
Mm.
Kasi may, may isang clip sa YouTube na, na napanood ko yung, yung dad mo eh.
<laughs>
Na parang kahit Eat Bulaga ka, Eli, ayaw.
Bawal.
Hindi po
Oo.
Ayaw bigyan ng permit.
nakakapasok at that time, yes. Hindi ko po alam, basta hindi nakakapasok eh.
Pati, ma'am, yung ano, pati yung pagtitinda ng biko.
<laughs>
<laughs> Binawal daw.
Totoo ba yun?
Ah, in some areas may cases po na sinisita yung mga, pero
Ma'am, yung, hindi ma'am, may,
Napaka-petty naman.
hindi
may mga kilala ko
<laughs>
naman, hindi naman po sa pinagbawal.
ron. Bawal sa, kasi dati sa paligid ng City Hall, may mga vendor doon ng biko. Hindi, may mga nagsasabi, may kaibigan ako,
Sobra naman yata yun.
Ganun po ba?
pinagbawal, walang, bawal magtinda ng biko
<laughs>
Oh.
sa City Hall kasi ayaw makita ni Mayor. <laughs>
May, may isang beses po sa palengke, may lumapit sa akin na tindera, sabi, "O Vico, pakyawin mo na tong biko ko."
Oo.
Pagtingin ko dun sa bilao, sabi ko, "Manang, hindi po biko yan, sapin-sapin yan." <laughs> Sabi niya, "Hindi, huwag kang maingay. Sa ilalim may biko."
Oo.
<laughs>
<laughs> Pero pambihira, no? Ah, pero, pero ito, um, yun, yun nga ka, Eli, eh. Tingin, tingin ko, Mayor, ito, ito wag naman, hindi naman ito to add pressure to you.
Mm.
Pero yung sa akin kasi sobrang halaga nung term mong ito. Not just for Pasig, pero for everyone.
Mm.
Kasi pag, pag natawid mo yung first term mong maayos, parang yung mensahe, di ba? Yung, yung mensahe ng pag-asa sa lahat na kahit yung pinakamatayog na mga dinastiya, kayang, kayang buwagin eh.
Mm. Walang forever.
Oo, walang forever.
<laughs>
Kaya tingin ko, tingin ko napakahalaga. Yun nga kinukwento ko sa kanya ka, Eli, kasi marami din kaming groups na tumutulong sa governance. Sabi namin, mag-all out tayo doon sa mga taong, sa mga local officials na talagang gustong it-, itulak din. Itulak yung mga, ah, ganitong kaisipan. Pero, Mayor, a-, ako, ako, maliban sa congratulations, parang kay-, pinakakailangan mo yata good luck.
Opo.
Kasi, ano tayo, halos magre-reboot ka ng system.
Opo.
Um, marami ka talagang babanggain. Pero ito sa mga, siguro yung mensahe ka, Eli, sa mga kagaya mo. Kasi marami ngayon mga bata na mga idealistic, na raring to serve, pero hindi, hindi kasing lakas yung loob na, na bumangga.
Mm. Mm.
Ano yung, ano yung pwedeng sabihin natin sa kanila?
Ah, ah, alam niyo, V P Leni, i- alam ko, bata pa po ako, twenty-nine years old. Pero ang pinakamalungkot na nakita ko sa gobyerno So far. Is pag may mga young people na idealistic, maganda ang puso, pero pag nandun na, uh, may mga maling nagagawa dahil sa mga nakasanayan natin sa
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yung sistema.
gobyerno pero mali.
Oh.
Uh, so ibig po, ang ibig ko pong sabihin, hindi lang po dapat yung maganda yung puso, kailangan pinaghahandaan din po talaga.
Oo.
Kaya nga may binabanggit, ma'am, na nako, kinain na ito ng sistema.
Ting Ah.
Oh, yeah.
Yes, yun po.
Kasi, uh, pero, pero ako sobrang, sobrang happy ako na yun yung sinabi mo. Kasi tingin ko yung, yung mindfulness na nangyayari yon, ayun yung makakatulong sa'yo para, kaya, kaya sa isang, sa isang interview, tinanong ako kung ano mensahe ko sa'yo.
Mm. Mm.
Yung mensahe ko talaga ganon, na <laughs> despite the difficulties, stay, stay the course.
Yes. Uh,
Kasi halos lahat naman na pumapa, halos lahat, hindi lahat, pero halos lahat na pumapasok sa politika have the very best of intentions.
maganda po yung intention.
Pero pag nandyan na, instead na sila yung nagbago ng maling sistema, sila yung nakain.
Mm-hmm.
Tapos parating yung sinasabi, um, mas, mas mabuti naman ako kesa sa kanila.
Mm. Mm.
Kasi ako ganito lang yung ginagawa ko, sila grabe. <laughs> Diba? Kaya, kaya yung sa akin, napakahalaga na maaga pa. Parang, parang nasa isip mo na yon na vulnerable ka din sa lahat tayo, lahat tayo.
Yes. Wala pong immune. Wala pong immune sa pagiging
Yeah.
So nasa, oo, nasa, kasi yung temptations talaga.
corrupt. Wala pong immune sa mga maling gawain. Yes.
Yung temptations nandun, yung pribilehiyo yung ibibigay sa'yo nandun, yung attention nandun. Kaya yung, yung sa akin, um, kung ano ikaw three years after, inspirasyon ka lang na napakalaki ngayon.
Opo. Mm.
Pero kung ano ikaw three years after, tingin ko mas mal- mas malaki yung inspirasyon. Kaya sabi ko kay Eli, baka ma-pressure siya.
Yes, ma'am.
<laughs> Kasi ang dami talagang tumitingin sa'yo ngayon.
Opo. Pero ma'am, kasi hindi naman sa ipinagtatanggol ko yung ibang lokal na opisyal na talagang napasok sa pwesto, yung ibang, yung tingin po no, ng ating mga kababayan na kapag ikaw, halimbawa, mayor, lahat ng problema, ah, pinansyal, lahat ilalapit sa iyo eh.
Mm-mm.
Mm.
So, paano mo i-handle to? Kasi yung iba naman, eh, ano ibibigay ko dyan?
Oo.
Madaling araw pa lang nandiyan na sa bahay ko, nakapila. So, yung iba, yung iba
Pero si, si oo.
Yun po yung nakita ko sa Naga
mama, ginagawang katwiran.
Oo.
City.
Sa, e- eto, isi-share ko ito ka Eli kay Mayor Vico.
Ginagawang katwiran yan. Aha. Opo.
Kasi yung asawa ko, ang tawag sa kanya sa amin, boksingero.
Mm.
Mm-hmm.
Kasi par- parang nag-uumpisa pa lang siya, hindi sila sanay na kuripot.
Mm-hmm.
Ah.
So sabi nila, pag naglalakad siya, paparinggan
<laughs>
Siya, ayaw namin ng boksingero, gusto namin karatista.
Ayan.
Kasi ang
Nakabukas, bukas palad.
Ah, <laughs>
karatista ganon, 'di ba? Tapos yung boksingero naka, naka Oo, pero yung
Ah, tikom yung
Oh.
point ng asawa ko kasi at that time, kung hindi ako nagkakamali ah, parang yung sweldo ng mayor nag-umpisa siya, seven seven thousand pesos yata.
Napakaliit po. <laughs>
Eh, growing family kami, bago kaming kasal, meron kaming baby.
Oo.
Sabi